Good morning, guys! So, hindi ako nakapag, ano, <laughs> pagsimula kanina.
I just saw Abby.
Pero, nag, nag, ano kami ngayon, nagtitingin kami ngayon ng mga pick-up truck. So, ngayon nasa Chevrolet kami and kasalukuyan kaming nagte-test drive nitong, uh, ano to?
I
Um, Chevrolet Silverado.
Chevrolet Silverado.
So, ito.
I need to other side.
Yan yung mga bata.
I like this.
Yung, ano,
Basic lang to yung ano, kumbaga ito yung basic na model.
Are you sure?
yung basic model, yung ano.
Sige, tignan mo sa labas. Uh,
Sige, labas tayo, pakita natin yung, ano, wait lang.
labas.
Tingnan natin. Umuulan siya, guys. <laughs> So, yan siya. Yan yung sasakyan. Yan, Chevrolet. Ah, twenty twenty-two model. Yan siya. Meron na rin siyang takip. Ay. <laughs> Silverado. Yan siya, guys. So, ito yung tinetest, tinest namin. Ayos pa naman yung mga ano niya eh. Ay. So, ayun.
Ah, meron siyang cover dito.
Ano yan?
Parang mga ano to, protector ba?
Ayun. Where?
Cover.
So, ano lang to, um, basic option.
Tapos dito pwedeng ano,
Tapos, meron pa ditong
Banana.
pwedeng gawing chair pa.
oo,
So, it can fit yung sa likod.
apat eh, no?
Apat. Tapos, isa dito. So, one, two, three.
I I do the Lola.
Six, seven.
Oo.
Kasama driver.
Daddy, Daddy,
Oo.
Tapos dito may ano, compartment.
Yan yung ano niya, compartment.
Daddy, Daddy, try to D.
And ito meron dito.
Mm.
But D.
And ito.
You have one, you have the shorter base.
So, okay naman siya so far.
This one.
No, Han? So, ang quote dito sa amin, ano daw to, um, sixty thousand yung mileage niya.
Mm. sixty thousand yung mileage niya.
Tapos, Zion, Zachary.
Quiet, my son. So, pwede siyang kunin ng ano, ng seven years. Tapos, nung kinumpute ko, hindi ko alam kung tama yung computation ko, pero ang computation ko sa one hundred eighty something bi-weekly, parang pumapatak siyang two hundred fifty-eight. So sana tama.
Hmm, parang mga ganun lang. So, ang sabi sa amin, bigyan din daw kami ng quotation ng para sa yung brand new. Kasi nga, yung brand new, zero percent interest. So, pumapatak siya na halos same lang ng bi-weekly. Pero mas matagal mong babayaran.
Hmm.
Pero yun, uh, pag sabi namin, bigyan pa rin kami ng quotation for that. At titingnan na rin namin kung ano yung difference, kung ano yon. Ang sabi, kung gusto naman namin to lagyan ng mga heated seat, ganyan, uh, mag-a-add lang kami ng four hundred.
Tapos pag binili to, uh, meron siyang three months na warranty. Tapos meron pa siyang two years left na powertrain warranty, parang sa makina yata yun or sa ano, sa makina. two years warranty, so meron pa siyang two years warranty.
Hmm. So, yun.
So, okay na rin.
Now you need to give me that.
Kung pang ano-ano lang, uh, tapos makaka kumpleto na siya, may cover na yung sa likod niya.
Personal use lang naman din eh.
Tapos may pang towing na rin siya.
Hmm.
So, depende na lang kay Honey kung kukunin niya to.
<laughs> Siyempre, depende sa'yo.
Kaya lang, uh, kaya lang ano eh, gusto ko sana dark color eh.
Yung ano lang niya kasi, gusto niya yung ano, medyo gwapo.
Hindi naman, yung dark color.
<laughs> Oo, pero tingnan namin, um, pagputi.
Madumi kasi pag yung puti eh.
Oo. Pero maganda naman, black yung naman yung rim mo eh, tas ano, white.
Hmm. Maganda, mataas.
Oo. Ayan oh, taas namin guys, oh.
Parang naka-bus.
<laughs> Ang ganda. Yung mga bata, natutuwa sila eh.
Chevrolet. Tsaka first owner lang.
Oo, yung owner kasi nito, lagi siyang nag-update ng every three years.
Taga C B S.
So, nagpalit lang siya, nag-upgrade lang siya ng same model, pero mas mataas lang na ano, na year. So, yun. Pag-iisipan namin, guys. So far, uh, ito pa lang yung una naming natingnan. So, magpapakote kami. And titingnan din namin yung bago. Kung ano itsura. So, ayan. Chevrolet. Sa mga naghahanap ng sasakyan, check, check nyo dito. Guys, yon ito, ito yung brand new naman ito na Na ano, custom.
Custom. Hmm.
Yung katulad din siya ng dinrive namin kanina, pero brand new siya.
Hmm.
So, yung pinaka-difference ng price niya is around sa bi-weekly, one hundred. one hundred yung difference.
Oh, tsaka, ang kagandahan, pag bago bibilin mo, zero percent interest. Wala siyang interest for eighty-four months.
Oo. Months.
For seven years.
So, oo. So, parang kung maliit lang naman yung difference, so, naisip namin, why not na lang yung brand new, 'di ba? So, ano pa siya, kumbaga, hindi pa nagamit ng iba, 'di ba?
Hmm. Hmm. Tsaka yung warranty.
So, mm,
Zachary, yung warranty niya, yung, yung engine warranty niya, yung powertrain, one hundred sixty kilometers or five years. And yung mga gulong niya, yan, yung mga electronics, three years. So, so maganda, magandang deal. Though basic siya, pero maganda.
mm, pwede na.
Pwede na. Oh.
Pwede na. Oo.
Hindi siya mga leather seat, pero komportable naman yung mga ba. Are you comfortable there?
Mm. Yung, yung price kasi nung ano, nung tin, yung chinek namin kanina, yung dinrive namin kanina, bi-weekly, nasa three hundred forty?
Mm.
Mga nasa three forty. Ito, nasa four forty bi-weekly. So, parang pumapatak na um, difference lang niya is one hundred bi-weekly.
Mm.
So, kung yun lang yung difference, so parang mas naisip namin parang mas okay and mas um, safe kung bibili namin is brand new na lang.
Yeah.
And zero percent pa ito. So, as ang um, sabi pa sa amin, yung, yung ano nito, yung insurance will be lesser kaysa dun sa used na.
Mm. Mm, kasi bago eh.
Oo, kasi bago nga ito. So, yun. Um, i-ano ko, check ko sa labas.
Ah, sige.
<laughs> Ang taas!
Close the door.
Ang taas! So, yun. Ito siya, guys. Silverado. Yan yung harapan niya. Ayun. Um, papalagyan pa to nung step. Hindi pa siya, ano, pero kasama yun sa, if ever, sa computation na pinakompute namin. And ito, yung takip nito, lalagyan din. So, yan siya, guys. Ito lang kasi yung color, pero ang gusto sana ni Denmark is black or dark color.
So, yung tapakan niya sa, yung tapakan niya sa gilid, kasama yon pero hindi lang nila nilagay.
Pero, oo, hindi, hindi lang nailagay. Parang mas mahaba to, ha, no? Parang mas mahaba siya
Mas mahaba yung ano nito
kaysa yung kanina.
sa kanina. Uh,
Oh, mahaba siya eh. So, yan. Gandahan.
Mahaba. Yan, ganyan siya guys. Silverado Turbo, Turbo Max. Yan, may pang ano na rin siya. Nagulat ako. <laughs> Malaglag ako. <laughs> Malaglag ako dun.
Mm.
Ang hirap pala. Hawakan mo nga, mahirap umakyat.
You fall down?
It's still
Yes.
You
open, mommy.
So, ayan.
fall down in the floor?
<laughs> Yeah, no, it's okay.
Fall down in the road?
Uh, so, yan.
You fall down in the road?
It's okay.
Mommy! Is it painful?
No, it's okay. Yan siya, guys.
Mommy, do it.
Your, your door is still open, mommy.
Ah, it's still open.
Wait a minute. It's a cold.
Yan. Tapos, ganyan yung ano niya, guys, oh.
Cool.
Yung cambio niya.
Baby. No, baby. No,
Hmm,
<laughs>
baby.
sa mga truck.
Hey, hey, hey.
So, may ano. Ah, ano siya, maganda.
You get so much candy.
So, same lang din talaga nung dinrive namin kanina. Yun, mas mahaba lang to. And, yun, iba pa rin talaga kapag uh, brand new, syempre.
You make me process. Your tummy's getting big.
Hmm. Kaya mong ingatan.
<laughs> So,
You get the ball.
Kasi yung isa, three years, sixty thousand mileage na eh.
You get the ball.
So, hindi siya ano eh, ibig sabihin twenty thousand, nasa average siya na takbo every year.
Papa. You want cherry?
hmm, mala- malayo kasi din yung ano nito, C B S yung may-ari nun.
Hmm.
So, mahilig din siguro mag-travel. Malayo yung mga, ano.
Tayo ng ibang ano,
Oo.
ng ibang options.
Oo.
At least meron na tayong
So, so far, ito medyo isa na to sa pagpipilian namin, itong sasakyan na to. Nagustuhan na namin siya.
hmm,
So, yon.
mahaba. Tsaka ito pwede mong gawing ano, pang business.
Oo.
Pag may hahakutin.
Mm-mm. Ayan. Tsaka parang mas malapad yung ano nito, yung mirror, no?
Hmm.
Yung may ganyan din ba yon yung mirror mo kanina? Wala, 'di ba?
Meron din. Yeah.
So, yun guys. Guys, dumaan pa kami dito sa may Toyota. Um, nagpa, nagpa-compute kami ng, nagpa-compute kami ng, ano, ng Tacoma and ng Tundra. And yun, ang mahal. <laughs> Ang bi-weekly nito is four hundred thirty-two. Almost same ng brand new ng Chevrolet.
Hmm.
And ang, ang Tundra is four hundred ninety-nine yung bi-weekly. Mga used pa yan guys ha. Mga nasa seventy thousand kilometers na yan. twenty twenty-two.
Oh. Oh, pero kasi maganda kasi yung ano ng Tundra eh, ng Toyota eh.
Uh, credibility ng Toyota.
Credibility niya. Yung ano eh, oo.
Uh, anyway, um, sa amin, parang kaya lang hindi namin din nagustuhan yung, yung size niya, yung presyo, of course.
Oh, parang hindi siya maano.
Parang mas gusto namin na um, brand new at least.
You are.
So,
Tsaka ano, yung
Where, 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 where?
yung ano ba, yung comfortability. Parang as a driver, long drive, parang hindi ko kaya ng ganito katagal na nakaganitong position.
oo, ma- pa- masyado siyang mababa. Tingnan mo.
Oo, parang siyang naka-lowered eh.
Masyado siyang mababa.
Oh, yung pa ako.
Ayan o, tingnan mo yung paa ni Denmark.
<laughs>
Ayan o. Masyado siyang mababa.
Mommy!
Oo, tapos medyo compact talaga siya. So ito talaga kasi yung feature ng ano, Tacoma.
Oo. Mm-mm.
So kaya yun, tumingin kami ng Tundra. Tapos dito sa Toyota, so far daw, uh, ang interest rate nila eight point nine nine, so medyo mataas.
Taas, oo. Yung kasi kaya mura dun sa may kabila. zero percent yun eh, yung brand new.
Pag brand new, nagbibigay sila ng zero percent interest for eighty-four months.
zero percent. Oo.
So So yun, medyo na ano na yung nalilinawan na ang aming decision making.
eighty-four months, oo. Good deal. Oo.
So pero titingin pa din tayo ng iba. Doon naman sa Hickman yung Ram, kasi tingnan natin yung Ram.
Oo.
So but ito, ah uh, siguro dahil used na, six to eight thousand na eh.
Oo. Mm.
Hindi natin alam kung ano yung takbo ng ano eh, ng brand new. And yun. Gusto sana natin yung Tundra, Tundra or Tundra. Kaya lang, uh, isa lang yung available nila.
Mm, me- medyo ano.
Medyo mataas din yung ano eh. So yung ano nila is four hundred ninety-nine bi-weekly.
Taas din eh. hundred ninety-nine din eh. Masyadong malaki.
Used pa to ha, twenty twenty-two.
Mm-mm.
seventy thousand kilometers. So medyo ano,
Masyadong mahal.
ah, mahal.
So, yun lang guys.
So yun. Tingin tayo sa ulit sa iba.
Hi guys! So, yun. Um, nakakita na kami ng, nakapag-canvas na kami ng dalawang sasakyan from Toyota and sa um, Chevrolet. <clears throat> So far, yun yung mga nakita pa namin, pero um, titingin pa kami ng iba kasi <clears throat> yun nga, hindi magan-, hindi ganun kaganda din kasi yung review ng Chevrolet. And mas maganda pa rin nga daw yung um, <clears throat> Toyota or Honda, ganyan. Pero yun, titingin pa rin kami ni Denmark ng ibang mga sasakyan. And uh, kinoconsider namin na S U V ulit. Or yun, truck or S U V. Depende sa ano, um, sa budget and depende sa comfort.
And yun, um, but kailangan natin maging practical, guys. So, samahan nyo kami sa paghahanap namin ng sasakyan. And yun, um, ngayon kasi si Denmark may pasok eh. So, yun, sasama namin kayo kapag ka, uh, nagtingin kami ulit. So, yun. Thank you guys for watching. So, um, yun lang muna. Yun yung part one natin. Um, post ko ulit kapag uh, sa next namin na pag-check ng mga sasakyan. And yun, thank you guys sa lahat ng mga subscribers namin. Ngayon lang ulit kami nakapag-upload. Um, And yun, try namin na uh, ma- ma-upload ka agad kapag ka nakatingin na kami ng sasakyan na iba. <laughs> Yan, thank you. God bless. Bye.